Girl, Wash Your Face ni Rachel Hollis ay isang makapangyarihan at nakaka-inspire na librong makakatulong sa mga babae upang alisin ang mga kasinungalingan at maling paniniwala na humahadlang sa kanila na mabuhay ng masaya at matagumpay. Gamit ang kanyang mga personal na kwento at mga praktikal na payo, ibinabahagi ni Hollis ang kanyang mga pagsubok at tagumpay at nagbibigay ng mga simpleng paraan upang matulungan ang mga mambabasa na makamit ang kanilang mga layunin at mapagtagumpayan ang kanilang mga takot. Sa buong libro, tinatalakay ni Hollis ang mga maling paniniwala na kadalasang nararanasan ng mga kababaihan, tulad ng hindi sila sapat, hindi sila payat, hindi sila matagumpay, o hindi sila karapat-dapat sa pagmamahal at respeto. Hinahamon ni Hollis ang mga mambabasa na harapin ang mga paniniwalang ito at nagbibigay ng mga simpleng paraan upang mapagtagumpayan ito. Sa pagsusuring ito ng libro, tatalakayin natin ang mga mensahe at mga aral na ibinabahagi sa Girl Wash Your Face. Tatalakayin natin ang mga mahahalagang mensahe at mga simpleng payo na makakatulong sa mga mambabasa na malampasan ang kanilang mga limitasyon at makamit ang kanilang buong potensyal. Kung handa ka ng labanan ang mga kasinungalingan na humahadlang sa iyo at magsimulang mabuhay ng masaya, ang Girl, Wash Your Face ay ang tamang libro para sa iyo. Samahan kami sa pagbabasa ng makapangyarihan at nakaka-inspire na librong ito at matutunan kung paano mo matatalo ang iyong mga takot. Tanggapin ang iyong tunay na sarili at mabuhay ng buhay na palagi mong nais. Ang libro ay nahahati sa dalawampung kabanata at bawat kabanata ay tumatalakay sa isang kasinungalingan na dating pinaniwalaan ng mayakda. Ginagamit ni Hollis ang kanyang mga personal na kwento upang ipakita kung paano niya nalampasan ang mga kasinungalingang ito at nagbibigay ng mga simpleng paraan para magawa ito ng mga mambabasa. Halimbawa, sa kabanatang pinamagatang The Lie I'll Start Tomorrow, hinahamon ni Hollis ang mga mambabasa na huwag maghintay hanggang bukas at magsimula ng kumilos patungo sa kanilang mga layunin ngayon. Ibinabahagi niya kung paano siya nahirapan sa kasinungalingang ito sa kanyang buhay at nagbibigay ng mga tips kung paano magbuo ng mga habits para matalo ang pagpapaliban. Sa isa pang kabanata, The Lie I'm Bad at Sex, tinatalakay ni Hollis ang usapin tungkol sa sex at ang mga maling inaasahan ng lipunan sa mga kababaihan. Ibinabahagi niya kung paano niya napagtagumpayan ang kanyang mga insecurities at hinihikayat ang mga mambabasa na tanggapin ang kanilang sexualidad at makipag-usap ng maayos sa kanilang mga partner.
Sa buong libro, binibigyang diin ni Hollis ang kahalagahan ng pagiging aware sa sarili, pagmamahal sa sarili, at pangangalaga sa sarili. Hinikayat niya ang mga mambabasa na kilalanin at labanan ang mga kasinungalingang kanilang sinasabi sa kanilang mga sarili at yakapin ang kanilang sariling landas patungo sa personal na pag-unlad at kaligayahan. Narito ang isang buod ng dalawampung mga aral mula sa Girl Wash Your Face ni Rachel Hollis. Una, the lie, something else will make me happy. Ikaw ang responsable sa iyong kaligayahan, hindi ang mga panlabas na bagay. Pangalawa, the lie, I'll start tomorrow. Huwag maghintay ng bukas upang magsimulang baguhin ang iyong buhay. Pangatlo, the lie, I'm not good enough. Karapat-dapat ka at kaya mong makamit ang iyong mga layunin. Pang-apat, the lie, I'm better than you. Ang paghahambing sa iba ay hindi makakatulong at magdudulot lang ng negatibong emosyon. Panglima, the lie, loving him is enough for me. Huwag ilagay ang lahat ng iyong kaligayahan at kasiyahan sa isang tao o relasyon. Pang-anim, the lie, no is the final answer. Ang pagtanggi ay bahagi ng buhay, ngunit hindi ito nagpapakita ng iyong halaga. Pangpito, the lie, I'm bad at sex. Ang sex ay isang natural at malusog na bahagi ng buhay at mahalaga ang komunikasyon sa iyong partner. Pangwalo, the lie, I don't know how to be a mom. Walang nakakaalam ng lahat at okay lang humingi ng tulong. Pangsiyam, the lie, I'm not a good mom. Ginagawa mo ang pinakamabuti mong makakaya at sapat na iyon. Pangsampu, the lie, I should be further along by now. Lahat ay may kanya-kanyang oras para magtagumpay at mahalaga ang magtiwala sa iyong landas. Labing isa, the lie. Older people's kids are so much cleaner, better organized, more polite. Huwag ikumpara ang iyong mga anak sa iba dahil ang bawat bata ay unique. Labing dalawa, the lie, I need a hero. Ikaw ay may kapangyarihan na maging sarili mong bayani at lumikha ng buhay na gusto mo. Labing tatlo, the lie, I'll never get past this. Kaya mong pagtagumpayan ang mga mahihirap na panahon at lalabas kang mas malakas. Labing apat, the lie, I am defined by my weight. Hindi nakabatay ang iyong halaga sa iyong pisikal na itsura. Labing lima, the lie, I need a drink. Ang alak ay hindi solusyon sa mga problema o emosyon. Labing anim, the lie, I can't tell the truth. Mahalagang maging tapat sa sarili at sa iba para sa personal na pag-unlad at malusog na relasyon. Labing pito, the lie, I am not a good writer. Lahat ay may natatanging boses at pananaw na dapat ibahagi kahit hindi ka eksperto sa pagsusulat.
Labing walo, The Lie, I Will Never Get Out of Debt. Ang kalayaan sa pinansyal ay maaabot sa pamamagitan ng sipag at dedikasyon. Labing siyam, The Lie, I'm Too Busy. Maglaan ng oras para sa mga bagay na mahalaga at mag-prioritize ng pangangalaga sa sarili. twenty. The Lie, I am a terrible person. Lahat ay nagkakamali, ngunit hindi ito nagtatakda ng iyong halaga bilang tao. Sa buong dalawampung kabanata ng Girl Wash Your Face, ibinabahagi ni Rachel Hollis ang kanyang mga personal na pagsubok at nagbibigay ng mga makatarungang payo upang matulungan ang mga kababaihan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Mula sa paglaban sa perpeksyonismo hanggang sa pagpapatawad sa mga nakaraang pagkakamali, bawat kabanata ay nag-aalok ng mahalagang mga aral at mga praktikal na payo para sa mga kababaihan na nais mabuhay ng mas masaya. Sa pamamagitan ng walang paligoy-ligoy na estilo at mga kwentong madaling maintindihan, Girl Wash Your Face ay isang librong may kakayahang mag-inspire at magbago ng buhay ng mga kababaihan. Sa buod, ang Girl Wash Your Face ay isang makapangyarihan at nakaka-inspire na libro na hinahamon ang mga kababaihan na labanan ang mga kasinungalingang kanilang sinasabi sa kanilang mga sarili at binibigyan sila ng lakas na kontrolin ang kanilang buhay. Gamit ang mga kwento na madaling maintindihan, praktikal na payo at positibong pananaw, si Rachel Hollis ay nakalikha ng isang librong dapat basahin ng bawat babae na nais mapabuti ang sarili at mabuhay ng pinakamagandang buhay. Bukod sa mga aral at inspirasyon na ibinabahagi sa Girl, Wash Your Face, naging malaking bahagi rin ng tagumpay ng aklat ang estilo ng pagsulat ni Rachel Hollis. Gumamit siya ng tono na tila nakikipag-usap lamang sa isang kaibigan, relatable, tapat, at puno ng emosyon na naging dahilan kung bakit maraming mambabasa ang agad na nakakaugnay sa kanyang mga kwento. Hindi siya nagkunwaring perpekto. Sa halip, ibinahagi niya ang kanyang mga kabiguan, kahinaan, at mga personal na laban na siyang naging pundasyon ng katotohanang ipinapaabot ng libro. Na ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagtanggap sa sarili, sa pagiging totoo, at sa pagharap sa mga takot at pagkakamali ng may tapang. Ang kanyang tapang na pag-usapan ang mga karaniwang itinatago o ikinahihiya ng maraming kababaihan tulad ng insecurity sa katawan, pressure bilang ina, at mga isyong sexual ay nagbigay ng boses sa mga mambabasang matagal nang nakakaramdam ng pag-iisa o kahihiyan. Sa ganitong paraan, hindi lamang siya basta nagbibigay ng payo. Nagiging kasangga siya ng bawat babaeng naghahanap ng lakas ng loob para baguhin ang sarili nilang mga kwento. Bukod pa rito, naging mitsa rin ang libro para sa mas malawak na diskurso sa social media hinggil sa women empowerment.
Maraming kababaihan ang nagsimulang magbahagi ng sarili nilang lies o kasinungalingang kanilang pinaniniwalaan noon at kung paano nila ito napaglabanan. Dahil dito, ang Girl Wash Your Face ay hindi lamang naging personal na gabay, kundi naging bahagi ng isang mas malaking komunidad ng kababaihang nagtutulungan, nag-iinspirahan at nagpapalakas ng loob ng isa't isa. Ang tagumpay ng aklat ay nagbukas rin ng mas maraming oportunidad para kay Rachel Hollis bilang isang motivational speaker, entrepreneur, at content creator. Ginamit niya ang platapormang ito upang mas palawakin ang kanyang adbokasya sa mental health, self-worth, at personal development, hindi lamang sa pamamagitan ng pagsusulat, kundi pati na rin sa mga podcast, video, at live events. Sa ganitong paraan, naging tuloy-tuloy ang epekto ng kanyang mensahe na ang bawat babae, anuman ang pinanggalingan o kasalukuyang kalagayan, ay may kakayahang baguhin ang kanyang buhay at likhain ang kinabukasang nais niya. Sa kabuuan, ang Girl, Wash Your Face ay hindi lamang isang libro kundi isang kilusan. Isa itong paanyaya sa lahat ng kababaihang pagod na sa panlolokong hatid ng lipunan at ng sarili nilang isipan. Isang paalala na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pagharap sa katotohanan, pagkilala sa sariling halaga at pagtanggap sa responsibilidad ng pagbibigay ng direksyon sa sariling buhay.